So what's up naman sa inyong lahat dyan, no, mga people. So ito na naman ulit kami sa kagubatan ngayon. Naghahanap kami ng uh, ibang source ng tubig para sa aming uh, ginagamit araw-araw. So ayun mga kababayan, no. So nagtulong-tulungan kami sa paghanap. Napakadaming malalaking puno dito yun. Tingnan nyo. Yan. May mga malalaking mga bato na nakabalot yung kanilang mga ugat. Ugat ng mga kahoy. So ayun, nalilito kami kung saan ipadaan yung hose mga kababayan kasi po hindi makaakyat yung tubig na pa papunta namin doon sa paglalagyan yung tub. So ayun, dumesisyon si Boss Antoy na babalik at doon kami dadaan sa kabila. Hoy, bitin. Tingnan niyo mga kababayan, parang may kuweba. Nakakatakot, para baka may ahas doon. Tayo balik, tayo balik. So ayun, bumalik kami kasi po hindi makaakyat yung tubig. Tingnan nyo yung mga ugat ng kahoy mga kababayan. Ayun, niyakap yung malaking bato. Tingnan nyo, nakakatakot. Nakakatakot, baka may ano dyan, may treasure. Hmm, tingnan nyo. Hmm. Shout out kay Lanosa pala, A K A Bunahos. Ah. <laughs> Murag kamprag, no. Tingnan nyo mga kababayan. <laughs> So andito tayo. Pinaharap natin yung video para makita din yung mukha natin. O, tingnan nyo mga kababayan. Yun! Pusing ayo si Bunahos mga kababayan. O, nagpahinga muna. Kasi nagsimula na yung ulan. Uh, yan yung mga kasama namin. Yung mga cellphone nilagay na nila sa cellophane. Hmm, nilagay na kasi po nagsimula na yung ulan. O, tingnan nyo. Nalito na kami kung saan na kami magpadaan ng hose kasi kung ipababa pa namin mga kababayan, hindi na rin makaabot kasi ilang rolyo lang yung hose na nabili namin, yung nakayanan naming bilhin. O, yun, tingnan nyo mga kababayan. Tingnan nyo si Boss Antoy. Nalilito na. <laughs> Naisipan niya niyang maglinis na lang sa mga tanim dyan kahit hindi sa kanya. Tingnan mo. Hmm, nalito siya kung saan ba talaga tayo kukuha ng tubig. Kasi pag hindi talaga namin madagdagan yung tubig, ay talagang mawawalan kaming ng tubig doon sa tub. So paano na yung gagamitin namin araw-araw? So hanap talaga, hanap pa ng hanap kung saan makakita ng may malaking main source ng tubig. Hmm, yan mga kababayan.
At dito mga kababayan, dahil po nagutom na kami. Tingnan nyo yun. Nagsalo-salo kami mga kababayan. Gamit lang yung dahon ng saging. At saka nagsaing sila ng kanin at nilagyan din ng muti. Tawag nila dito muti. Yung dahon ng ano, halaman na pwedeng kainin, yung gulay. Yun, dalawang grupo kami, dalawang dahon ng saging, dalawang portion. Tingnan nyo mga kababayan, daming kanin. May mga muti, yan ang muti, yung kulay green yan. Muti yan. O, tingnan nyo, ang dumi. <laughs> Ang dumi ng kuko. Tingnan nyo mga kababayan, yun. Yung sardinas, sinalo lang namin sa kanin para uh, yun, para masarap yung kain namin. Hmm. Tingnan nyo mga kababayan. At habang kumakain kami mga kababayan, pagkatapos niyan, mga ilang minuto, ay inulan kami. Tingnan si Antoy. Kain, Toy. Mm, sarap. Mm, di ba? Mm. Tapos na akong kumain mga kababayan. Ayun, tingnan nyo. Kasi po nagsimula na yung ulan dyan. So, kailangan na namin man. Yun, lumakas na yung ulan. Oh, tingnan nyo mga kababayan. Yung dalawa. Naisipan na rin na hindi na sila nakapokus na maghanap ng tubig. Naisipan, nag-isip na sila na kung try nila na magtanim daw ng kamote doon sa sako na puno ng mga lupa. Yun, nagsiinuman na kasi lumakas na yung ulan para makauwi na tayo. Bilis, uy, ang hina isa, kumakain pa. Talagang gutom na gutom talaga ito. <laughs> Ayun, nagugutom talaga. Hindi talaga niya aatrasan yan pag hindi nauubos. So dito na naman, no, may mga, kahit may kanin kami, meron din kaming nilulutong mga saging yan. Inihaw na saging. Tingnan niyo mga kababayan. Yan, mga saging yan. Kainin namin yan pag uwi namin. Kasi medyo malayo layo pa yung lalakarin namin. May mga ants, mga hulmigas. Yan yung mga kababayan, no? Kahit, kahit na naulanan, kahit na nahirapan, tawa lang ng tawa. <laughs> Parang baliw. Iyon, lumakas na talaga, hindi na makayanan. Uwi na talaga tayo. So yun mga kababayan, umuwi na talaga kami mga kababayan. Yon. Tingnan nyo. Basang-basa na sila sa ulan. Yung isa mga kababayan, hindi lang siya nag ano ng dahon ng saging kasi po wala pang ligo yan. Nagpasalamat siya sa ulan para makaligo.
At humingi ako ng isang saging mga kababayan para may makain-kain tayo. Yung inihaw na saging. Yon. Tapos ito yung gagamitin kong pandong mga kababayan. Kasi medyo malaki. Yon, pauwi na kami sa lakas ng ulan. Iniwan lang muna namin yung hose mga. So ito po tayo. Yan, pakain-kain ng saging. So hanggang dito lang mga kababayan. Bye-bye.